Hello, mga sangkay! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, mga sangkay, ay kukuha po tayo ng linta. Ay, este, kangkong. So ayan, kasi po nakikita niyo po masama po yung panahon. Kukuha po kami ng kangkong kasi wala po kaming ulam, walang pakuha yung isda. So ayan, yan po ang pinakauna-una naming ang panlaban pag walang isda. So ayan, kung gusto niyo po makita paano kumuha ng linta, este, <laughs> kangkong. So just keep on watching.
Ginagawa mo?
Ay, ayan na. Ang laki, grabe.
Oh my God!
Ay. Ayan na. Saan ka na pupunta? Ayan. So, ayan, gravels na tayo mga sangkay. <laughs> Hindi naman po tayo nadikitan ng linta. So, ayan. May boots po ako kaya confident ang girl. So, ayan. Continue lang po tayo kumuha ng kangkong. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Oh my gastos. Ayan na. Nakadikit na po siya mga sangkay. Ayan. Nakikita niyo.
Ginagawa mo.
Ay!
What the fuck?
Sana yon. Ayan na, ayan na, ayan na. Ay! Ayan na, ayan na. Nag-enjoy po siya. Kakadikit sa akin. Ayan. Patay ka ngayon. Ayan na. Gigil mo ko. Ayan. Patay ka ngayon. Ayan. Ayan.
Nice.
So, ayan mga sangkay, uwi na po tayo. Hindi ko na pala carry bells. Ay, nako, takot po talaga ako sa linta. Kasi kung wala lang po talaga akong boots, hindi po talaga ako tatapak doon. Grabe, may trauma po talaga ako sa linta kasi nadikitan na po talaga ako niyan noon. Ay, nako. So, ayan, uwi na po tayo. Nakaisang balde na po tayo. Kasya na po yan sa amin at sa aming kapitbahay. So, ayan. Let's go!
Hey, what happened?
Ginagawa mo?
So, ayan mga sangkay, andito na po yung mga kangkong na nakuha natin. Ayan, nakabukod po siya mga sangkay, yung kangkong leaves o mga dahon. At ito naman po yung stem. Kasi po, iuna po natin yung stem kasi matagal po siyang maluto. So, ayan, kailangan po natin siyang ibukod.
So ayun mga sangkay, marami pa ako nakuha. Siguro kung sa Manila to, hindi lang po ito 100 mahigit mga sangkay. Ako lang po kumuha nito kasi sila hindi po sumubok o nagtangka kasi alam na nilang may linta. At akala ko ako lang po ang takot sa linta, sila rin po pala. <laughs> So ayan, nandito na po mga sangkay. Let's begin! So ayan na po ang sangkap natin mga sangkay. Bawang, sibuyas, at pritong isda na pansahog natin imbis na karne. <laughs> Hindi po afford dito, mahal po yung karne dito mga sangkay. So ayan lang po lahat mga sangkay. So ayan mga sangkay, tapos na po nating igisa ang sibuyas at bawang. Inuna po nating ilagay yung stem ng kangkong kasi yan po ay matigas at matagal maluto. Kaya yan po ang inuna nating ilagay. Ayan. So ayan, lagyan niyan po muna natin ng toyo. Pwede rin naman po siya ihuli yung paglagay. Depende pa rin po sa inyo sa pagluto niyo mga sangkay. At kaunting tubig. Ayan. See? Ayan, haluin muna natin mga sangkay. Ayan. At takpan natin mga sangkay at antayin natin lumambot ang ating kangkong. So ayan mga sangkay, okay na po siya. Ayan. Okay na po siya, malambot na po siya mga sangkay. Ayan, ilagay na po natin ang dahon ng kangkong. Ayan. So ayan. At haluin natin, paghaluin natin ang stem ng kangkong at ang dahon. Ayan mga sangkay. Hanggang sa ma-absorb po nito yung sabaw o yung ano natin nilagay kanina. So ayan. Ayan, nahalo na po siya mga sangkay, see. Nakita nyo po. Ayan. Ayan. Hinalo po natin mabuti para lahat po ay ma-absorb yung sabaw. Ayan. Ayan, takpan natin mga sangkay at antay na maluto ng kalating minuto. So ayan mga sangkay. Okay na po siya. Lagyan natin ng tak, tak, tak. Magic sarap. Ang pampasarap. <laughs> Ayan, pampalasa ng niluto natin mga sangkay. So ayan, luto, luto na po yan siya mga sangkay. Okay na po yan, timplado na po siya. Ayan, haluin lang po natin. Ayan. Ayan, halo lang po mga sangkay. Ayan.
So, ayan ang panghuling part natin mga sangkay. Ilagay na po natin yung pritong isda. Kailangan sa ibabaw lang po siya mga sangkay kasi madudurog po siya pag nilagay natin sa ilalim. Ayan. Yan. Takpan natin muna mga sangkay. Charan! Yay! Luto na po yung adobong kangkong namin. Ayan. Ayan mga sangkay. Yay! Ready na po ang ating panghapunan. Ayan, titikman na po natin ang ating adobong kangkong. Ayan. Let us see. Ayan mga sangkay, titikman na po natin ang ating adobong kangkong. Ang sarap.
Oh my God! Wow!
Mabubuhay ka na. <laughs> Pangtawid gutom at ulam mga sangkay.
Ginagawa mo.
Saucy. Ganun lang po kadali magluto ng kangkong mga sangkay. Wala na pong etchos-etchos dyan. Dito sa probinsya, kahit anong luto po, okay po.
Ginagawa mo.
Give your meat a good old rub, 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 rub.
<laughs> Yeah, boy, oh, me.
Solve. So, ayan mga sangkay, dyan po nagtatapos ang ating video. Sana po ay nagustuhan niyo po ang aking video. Kung nagustuhan niyo po, please comment down below. Pa-like and share na rin po. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel. So ayan, thank you so much for watching mga sangkay. See you po on my next video. And after this video ay yung shoutouts po natin. Thank you so much for watching. Bye-bye!